Hello, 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 hello! This is your Miss Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Oh my God, I miss vlogging, guys. Hindi na ako naka-vlog for 4 days kasi nagkasakit po ako at hindi pa ako nakapunta ng farm. So pero ngayon, pupunta tayo ng farm dahil may magpapa-birthday daw. And ako naatasan na mag-purchase ng mga ingredients at magluluto para sa ating dinner mamaya. So I with Batingting and yung kasama ko ay si Randy na best friend ngayon ni Mia Kaloka, no, member of the MK House Squad. Ayan, nandito na kami sa market namin dito sa saan? At nandito kami sa Karnihan. So, after ng Karnihan, bumili, hindi ko na video. Pumunta kami dito sa Isdaan. Isdaan? Basta dito sa Palaisdaan is pond. Isdaan. Basta market, wet market. <laughs> Dito kami sa ano, sa mga isda-isda dahil magsusugba po tayo or mag-ihaw tayo ng isda. And napili ko itong malaki, itong pula dito pas ano pang pangalan, sapsap? Parang sapsap ang pangalan nito sa amin. Parang lapu-lapo mas siguro. Basta dito sa amin sapsap. So after ng sapsap para sa ihaw, ay pupunta kami dito sa mga maliliit para sa ating kikilawin. At haluan ko siya ng ating guso. O, di ba? Ang sarap na ating kilawin with guso. At ito yan, nabili ko na ang ating para kilawin guso at isda. Yan din ay bumili na tayo ng sapsap. And dito sa Bati, bumili na siya ng mga ingredients para sa ating mga lulutuin. So magluluto yung mga ano ba, mga spices, yung mga pampalasa, mga gulay, lahat dito na siya bumili. And bumili din ako ng prutas. Para may paprutas tayo sa farm. And of course, birthday will not be birthday without cake. Charot! <laughs> Bitaw mostly, di ba sa atin, dapat pag birthday talaga may cake. So, bumili tayo ng cake. So, sabi naman nila, yung maliit lang kasi hindi naman cake eater yung mga tao sa farm. So, ito maliit lang ang ating bibilhin para na din, para may presensya lang sa cake. Ah, di ba? Pero ang ganda dito ha, ito yung Lolins Bake Shop na promote ni Brenda. So, tapos na bumili ng cake at pupunta na kami ng Hinaguan Farm. Ayan na nga, dito na kami sa parking area. So, nagki-KI na kami or naglalakad-lakad na kami. And first time ni Dadang na pupunta dito sa Hinaguan Farm. Kaya excited siya. So, pupunta na kami para makapagluto na sa may mga bata na tatawag sa amin. And of course, naghihintay na ang mga bakla. So, magiging almost complete na naman kami dito sa farm. <laughs>
Daghan kay handa, Argel! Unsa ka, Jel? Nagchat tabi ako nimo nga ako ang magpapanihapon, tanawa na doble na noon, Jel. I-stock na rin sa ref.
At ayun na nga guys, <laughs> hindi kami nagkaano ni Argel kasi both para kami ano ni request. So akala ko ako lang, pati din siya. So yun, bumili siya. So bumili din ako. So ang dami namin nabili. So mabuti na lang to kasi maraming stock dito sa Hinaguan Farm. So but by the way, thank you so much Ate Pearl, Ate Peach for your generosity and for sharing your blessings na pa-birthday po ninyo. Ayun na, nagluluto na tayo ng humba ay pork adobo pala to. Yan, pork adobo. Naunang niluto ni Bruno Mars or ni Britney Mitsolay. Ay, hinugasan ni Bating Ting ang kanyang Karne para dahil mag-ano siya, mag-pork afritada. Ah, edo. Pork, yeah, pork afritada nga siya. Ayan. And yan na nga ang isda natin, ate ko, ang tigas pala nito, no? So, hindi ko na ano, hindi ko na kuan, so inasinan ko na lang siya. Oy, grabe man sapsap ka kuan, oy. Grabe ni sapsap ka gahi, guys, or ang tigas talaga nito. So, yeah, so binabaliktad ko na siya. Binilagay ko siya ng asin, guys. And after that ay isusugba natin to or iihawin natin to mamaya. Ayan. So kailangan din ito mga hasang kasi nilinisan ko na to doon sa market dahil free po naman ang paglinis. And of course, and yung mga bisita natin, ay, ang dami kaming nilulutuin, guys, kaya tulong-tulong kami. Yan. At si Batingting ay magsasaing na para sa aming pa-dinner. Yan po ang aming bigasan, ang bigasan sa probensya. Probensya! <laughs> At ayan na nga, naluluto na si Batingting ng kanyang pork caldereta pala. So, pork caldereta pa yung kanyang lulutuin. Ayan. At ako ang nakatoka para magsugba. So, ayan na. Andito na ako. So, naghaling na po ako or nagpapaapoy na po ako ng mga uling para po masugba na natin or maihaw na natin ang ating sasa. So, ayun na oh, di ba? Yung Miss Universe, sobrang marites. <laughs> Habang may ginagawa, nagmamarites talaga. <laughs> Ay, ginagawa. At si Batingting, andito siya sa gripo sa baba kasi wala talagang tubig sa taas pag ganito mga oras eh, kasi busy yung mga tao na magluto, maghikay sa mga bahay-bahay nila, kaya ay yung mga tubig talaga hindi na distribute well, so parang agawan ng tubig. <laughs> So ayan na, kanina na-prepare mo na sila ng mga slice na ng mga patatas at carrots para sa ating chicken caldereta. And of course, yan ang mga panakot natin para sa ating pansit. Meron din tayong lauya, meron din tayong kilawin. Ayan, di ba? So dito na, tinutuloy na ni Bati, ay kini-continue na niya ang kanyang pagluluto ng pork caldereta. Ay, ginako, ang sarap naman yan. Pangalan pa lang, ulam na. <laughs> Ginako. And si Diva O Diva naman ang nakatoka para sa ating kilawin. Ayan, siya na po ang na-prepare para sa mga ingredients sa ating kilawin. At si Sir Dennis naman, or si Danis Hamis, ang nakatoka para paghugas kasi na ano na siya, oh, nagtubod na ang gripo, may tubig na po sa gripo, kaya hinugasan niya lahat ng mga nagamit na. Yan, si RJ naman ay kakararating ng from work, so tumulong din siya sa pag-ano ng langaw kasi ang raming langaw, hindi namin ano bakit ang raming langaw dito sa aming area kasi meron daw mga commotion na natabo doon sa ano, poultry somewhere. Ewan bakit. At iyan na nga ang ating tomato sauce para sa ating pork caldereta. Oh, nakikita niyo naman, ang sarap-sarap na tignan. Oh my God, this is it. <laughs> Ginoo ko. Ayan na ang ating guso. Yan ating guso Isasahog natin yan sa ating kilawin. And of course, nag-harvest din ako ng pipino doon sa farm, doon sa garden. At meron isa sa isa lang kinuha ko kasi isasahog ko lang yan sa ating para sa ating ano, para sa ating kilawin. Oh, di ba? <laughs> And basta kasi kami pag may gusto, pag may pipino at maraming ricados. <laughs> Oh my God. I'm so happy. I'm so happy. <laughs> Yan, so and si Bruno na nga ang naglinis sa isda kasi yung kamay ni ano ni OD ba, meron siya mga nail churba na mga churba-churba, so baka masira. So si Bruno lang kasi ito din naman ang trabaho ni Bruno noon, no? Mangingisda talaga si Bruno or si Beat Me to Life noon sa barangay namin. <laughs> O, di ba titignan niyo maraming langaw? <laughs> At ako naman ang toka para magluto din ng pansit kasi naluto yung inihaw ko, hindi ko lang na video. Bakit pag hindi ko na video? Ay, nabisi man ako. Ganito talaga pag busy, nalilimutan na mag-video. Kaya ito mga angle namin ng mga video-video kasi wala kaming video kami lang kahit saan namin nilalagay. O, kaya yan yung mga angle-angle namin. And of course, after pagpainit ating kawa at ating mantika, ay nilubusan na, bubuhos. Ihalo natin or ilalagay na natin ang ating sibuyas at bawang. Oh my God! At mekos-mekos lang siya sa after that. Ang pagmekos-mekos, ilagay na natin ang ating sahog na manok para sa ating pansit. This is all pansit. <laughs> Ay, ginoo ko. Yan. And of course, mekos-mekos natin yan. So, yan na po ating itsura ng ating sahog na manok na meron ng ricados na bawang at sibuyas, di ba? Ayan na. After a minute, ay nilagay natin ng black pepper and konting asin para may ano lang siya, para may timpla yung sahog natin na manok, di ba? Para matimplahan lang siya ng konting-konti. Ayan. So after that ay tatakloban natin. So after 2 years and a half, charot, <laughs> hindi ko na na-video kasi busy na nga. Nilagay ko na siya ng tunting tubig, no, toyo, tubig, at oyster sauce. So after a while ay kumulo na siya kasi itong manok is madali lang siya lumambot compared to pork. Kaya ano lang siya, mga after a minute, 1 minute ay kumukulo na siya. So ilagay na natin ang ating atsal or ang ating red peppers at ang ating Baguio beans. So after that ay i-ano na natin, i-mekos-mekos lang natin para ma-distribute talaga or magiging ang malambot lahat ng mga ricados or especially the beans na ating nilagay. Ah, di ba? So, hindi ko na rin na-videohan, guys. <laughs> Dahil sa kabisi din, dahil sa pagmamadali kasi nagugutom ng mga bakla. So, ayan na, naunod ko na lahat, no? Hindi ko na process. Alam niyo naman kung magluto ako pansit na vlog ko naman. So, luto yan ng pansit natin, guys. So, after that, ay ibabalatan na natin ang ating fruit, ang ating pineapple fruit. <laughs> Ay, ginawa ko.
Manang sa amin, ito yung sinasabi sa amin na oh my God. Yes, the pineapple. Ito talaga yung ano, mga ano ni ate trabaho. Dahil sa Del Monte po siya nagtatrabaho and she's regular now. So ayan na, na-slice na natin ang ating pineapple o pinya. Ayan. And of course, tinimplahan na po nila ang ating kilawin. So, last na po ito tinimplahan kasi naluluto po yung isda na sa suka. At yan, prepare na po ang ating pork kaldereta, ating inihaw, ating pansit, ang ating pork adobo. Ayan, at meron tayong lauya. Ayun po ang lauya natin. Yan po ang ating kilawin. So, yung isda isasahog ng dyan. And yung lauya po natin na sabaw. And of course, our special cake. Ah, di ba? So guys, that's it. And happy birthday! Mwah!
Peach and Pearl.
Pearl and Peach.
Peach and Pearl.
Ah, Peach and Pearl. Go.
Happy birthday, Ate Peach and Pearl!
Happy birthday! Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ah, dito, ikaw na, ikaw, ikaw, ikaw. Blow candle. Dali, dali, blow from Ate Pearl, Ate Peach, blow. Sige pa.
Hinay,
Sige pa. Yay! Let's eat, let's eat, go! Let's
Let's eat.